Brigada In the heart Of changing lives Makabagong tunay na radyo Tunay na radyo Angat sa musika at balita Musika at balita Brigada News FM Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay natin palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM, Manila. The music and news. Authority Mga ng ating one time the new Filipino time Alas 12 na ng tanghali This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule 16 years ng kasama mo Siksik sa mga bagong balita Rinig sa buong bansa Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali at ngayon, at ngayon. Narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tunduk ka sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Kada Balita Nationwide. Sa tanghali, Kada Balita Nationwide. Kada Balita Nationwide. Headlines. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Brigada Balita Nationwide. Kabrigada, iba't iba mga aktibidad itinaos kasabay ng ikaisang daan at taon na Araw ng Kalayaan. Pananagutan at pagkakaisa panawagan ni Pangulong Marcos. Independence Day, sinabayan din ang kabi-kabilang mga kilos protesta. Kabataan party list naman na nindigang hindi uubra ang paliwanag ng Duterte Youth sa paggamit ni Drixie ng apelyedong Cardema. Operator ng NAIAX na nindigang isolated case lang ang nangyaring pagbagsak ng tipak ng semento sa isang motorista. Namandala Indiana Pacers lamang na ng 2-1 kontra OKC sa NBA Finals. At ah, tatlo, ah, kumpirmadong patay ah, sa si epekto ng LPA at Habagat. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News, News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve to a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Brigada Balita Nationwide. Magandang Tanghali, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Araw ng Webes ka Brigada June 12, ika-isang daan at dalawamputpitong araw ng kalayaan. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel Divera at Brigada Abner Francisco. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Kabrigada tatlo ang nasawi matapos malunod Kailan sa epekto ng LPA at habagat ayon yan sa NDRRMC Wala sa nasabing tanggapan, nandyan si Brigada Kat Austria Brigada Kat, ibrigada mo! Tatlong individual ang kumpirmadong nasawi e dahil sa epekto ng low pressure area at habagat sa Mindanao sa pinakahuling ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, ang mga nasawi ay pawang mga residente ng Kamuwayan, Baringasag, Misamis Oriental. Tinangay ang mga ito ng rumaragas ang tubig at nalunod habang tinatawid ang umapaw na spillway sa gitna ng masamang panahon. Samantala umabot na sa kabuang 17,516 individuals o 5,156 families mula sa regions 3, 7, 9, 10, 11, 12 at Barm ang naapektuhan ng sama ng panahon. Nasa mahigit isang ibu katao o tinatayang dalawang daang pamilya pa ang nananatili sa mga evacuation centers. Nagpapatuloy naman ang pagkahatid ng tulong ng pamahalaan sa mga naapektuhan ng sama ng panahon In the heart of St. Singles, ako si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News from Manila From Musical News Authority Party. Ay balita mga kabrigada si Pangulong Marcos sa nanawagan ng pananagutan at pagkakaisa bilang tunay na diwa ng kalayaan mula sa Malacanang Brigada Maricar Sarganda. Ibrigada e mo! Brigada. Brigada. B -b -b Binigyang halaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kabayanihan ng mga ninunong Pilipino na nag-alay ng pawis, dugo at buhay upang makamit ang kalayaan tinatamasa ng bansa sa kasalukuyan. Giit ng Pangulo, ang demokrasya at kalayaan ay hindi lamang ipinagdiriwang, kundi dapat inaalagaan, binabantayan at patuloy na ipinaglalaban. Sinabi rin ito na ang totoong kalaban ng kalayaan ay ang pagiging manhit sa hinaing ng mamamayan at sa kapakanan ng bayan. Binigyang diin ng Pangulo na ang kalayaan ay may kaakibat na pananagutan, lalo na sa mga lingkod bayan. Kaya dapat daw ay hindi sayangin ang tiwala at pagkakataong ibinigay ng mamamayan. Hinimok din ang presidente ang mga taga-gobyerno na bilisan ang pagtugon sa pangangailangan ng publiko at itaas ang kalidad ng serbisyo. Kabilang dito ang pagkakaroon ng maayos sa transportasyon, sapat na gamot para sa may sakit at buhay na may dignidad para sa lahat. Nagbabala naman ang Pangulo sa paglaganap ng fake news, disinformation at kasinungalingan na ginagamit para sa pansarili interest interes ng iilan. Ayon sa kanya, ito ang salot na nagpapahina sa kalayaan at pagkakaisa ng sambayanan. Sa huli, panawagan ng Pangulo ang pagkakaroon ng tapat na paninindigan, paninindigan at pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba-iba bilang susi sa pagpapatibay ng isang malaya at maunlad na bagong Pilipinas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Saragan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News. O4 Kabrigada, nagpapaalala si Vice President Sara Duterte sa mga Pilipino na huwag kalimutan ang bunga ng mga sakripisyo ng ating mga bayani. Sa kanyang Independence Day message, idiniin pa ng bise na hindi raw dapat isinusuko ang ating kalayaan sa mga taksil. Anya, hindi raw tayo lumaya para lang masadlak uli sa pagdurusa. Sabi pa ng pangalawang Pangulo, ang ilan daw sa mga hamon sa ating kalayaan ay ang pagmamalabis sa katiwalian sa pamahalaan, laganap na droga, problema sa edukasyon, kahirapan at gutom. At sa huli, hinikayat niya ang mga Pilipino na patuloy na ipaglaban ang ating kalayaan at huwag sumuko sa mga traidor at mapang alipin. Kabigdata balita. Nation pa rin ang balita ba, kabrigada iba't ibang grupo nagkilos protesta sa Maynila sa ika-127 araw ng kalayaan. Brigada Jigo Custodio, Ibrigada mo. Brigada. Brigada. Ba -ba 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 Sinalubong ng kilos protesta ng iba't ibang grupo sa Calo Avenue ang paggunita ng ika-127 araw ng kalayaan. Balak sanang magmarcha ng grupo sa tapat ng US Embassy pero agad na harang ng mga tauhan ng Manila Police District ilang metro bago makarating sa embahada. Kinukundina ng grupo ang patuloy na military at political intervention ng US sa bansa. Banta umano sa seguridad ang balak na paglalagay ng direktang base militar ng Estados Unidos sa Pilipinas sa rin sa kanilang kinundina ang umanikriminal na papel ng US government sa nagpapatuloy na genocide sa Palestine. Wala namang naging tensyon sa pagitan ng grupo at ng MPD. Pinairal umano ng pulisya ang maximum tolerance. Sa mga oras na ito ay nagpapatuloy pa rin ang kilus protesta. In the heart of changing lives, ako sa si Brigada Jigo Custodio ng War 5.1, Brigada News of Manila, the Music News Authority. Sama dala ang ating mga senador naman mga kabrigada nakiisa sa pagunita pa rin ng Araw ng Kalayaan. brigadaan Ann Cortez, ibrigada mo! Nakiisa ang lahat ng mga senador sa paggunita ng ika-127 na araw ng kalayaan. Isang makasaysayang sandali na nagpapaalala sa bawat Pilipino na mga bayaning nanindigan para sa kasaninlan ng bansa. Pero bilang ang temang pinilingan ng National Historical Commission of the Philippines ngayong taon ay kalayaan. Kinabukasan kasaysayan ay sinabi naman ni Escudero na mahalaga ang pagkakaisa sa gitna ng nararanasang kaganapang politika para may sunong isang mas maliwanag na kinabukasan. Hindi naman din ni Senator Win Gatchalian ang publiko na gamitin ang araw na ito para pasalamatan ang lahat ng mga bayanin nagsakripisyo para sa bayan. Bagamat ayon kay Senate Majority Leader Francis Tolentino, umaasa rin siya na magiging paalala ito sa bawat Pilipino na magbantay, lumaban at paglingkuran ng bayan. Dagdag pa ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, mahalagang may pagpatuloy ang pagtaguyod sa katotohanan katarungan at pagkakaisa para sa mas maunlad at makatarungan lipunan. Samantala tinayak ni Senadora Amy Marcos na maninindigan siya. Ito ay para sa bayan para labanan umano ang mga taong lulong sa kapangyarihan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortes ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Balita, nationwide. Ito naman, pagdiriwang ng Independence Day ay paalala raw na dapat isunong ang mga batas sa magtataguyod sa demokrasa ayon niya sa literato ng Kamara. Sige na, Haji Kaminyo, ibrigada mo! Brigada. <mikita> Nanawagan si House Speaker Martin Romualdez sa mga Pilipino na magbigay pugay sa mga bayani sa pamamagitan ng pagprotekta sa demokrasya, pagtataguyod sa inclusive development at pagkakaisa tungo sa adhikain ng bagong Pilipinas. Sa kanyang mensahe ngayong 127th Independence Day, sinabi ni Romualdez na ito ay hindi lamang paggunita sa nakaraan, kundi isang panawagan para palakasin ang kasalukuyan at siguruhin ang hinaharap. Ipinapaalalaan niya ng selebrasyon na ang kalayaan ay dapat na ipagtanggol, alagaan at gamitin upang iangat ang buhay ng bawat Pilipino. Binigyang din ito na ang katapangan ng mga bayani ay naglatag ng pundasyon para sa soberanya at pagiging demokratikong bansa. Pinagdibay din ng Kamara ang tungkulin na panatilihin ang mga mithiin ng mga ninuno sa pamamagitan ng mga batas na nagtataguyod sa demokrasya, pinoprotektahan ng karapatan at isinusulong ang tunay at inklusibong kaunlaran. Dagdag pa ni Romualdez, kanilang tutuparin ang mga reforma na nakaugat sa transparency, pananagutan at paglilingkod dahil ang tunay na kalayaan ay nangangahulugan umano ng pagbibigay ng pagkakataon na makamit ang pangarap ng taong bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Caaminho, ng 15.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Balita, Samantala mga kabrigada, ang Department of Agriculture naman, kinilala ang kabayanihan ng mga magsasaka at mga, mga mangingisda ngayong Independence Day. Brigada Sheila i-brigada e mo! Brigada. Nakiisa ang Department of Agriculture o DA sa ikaw 127 na paggunita sa araw ng kalayaan ngayong araw. Sa kanyang video message, sinabi ni DA Secretary Francisco Chulaurel na ang araw na ito ay hindi lang selebrasyon kundi tribute sa lakas kas ng loob at sakripisyo ng mga ninuno at bayaning na una sa lahat. Ayon pa sa kanya, ang tema ngayong taon na kalayaan, kinabukasan, kasaysayan ay nagsasabi kung sino ang mga Pilipino at sino ang gusto nilang maging mga Pilipinong mula sa pinaglabang kalayaan. Maliban dyan, tiniyak ng DA ang pagtugon at mga hakbang sa mga problema sa bansa, partikular na sa so sektor na agrikultura at maiangat ang buhay ng mga mangingisda at magsaka na silang tunay na bayani ng hapon pagkainan. Ani Laurel, target nilang pasagin ang kahirapan na humahawak sa kanila sa loob ng napakahabang panahon, panahon na umano upang ang nasabing sektor ay hindi na umaasa at basta na lang makakasurvive dahil nararapat para sa kanila ang kasaganaan at pag-angat. Sa huli, sinabi ng kalihim na hindi maaring pag-usapan o magsalita tungkol sa kalayaan kung ang mga taong nagpapakain sa mga Pilipino ay nangangailangan ng modernisasyon pa atas na pulisiya at suporta. Bilang mga lingkod bayan na may paninindigan, tungkulin natin tulungan ang mga naghihirap na pangapamilyang Pilipino na maging maginhawa ang kanilang mga buhay. So today, as we raise our flag high, let us also raise our standards for what freedom truly means. Freedom must include the right to food, to livelihood, and to the opportunity to thrive. Pagpatuloy natin ang pagsusulat ng kwento ng isang Pilipinas na may pag-asa, may tapang, at may pagkakaisa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Naniniwala naman mga kabrigada isang agriculture group na dapat agad nang aprobahan ang ASF vaccine sa Pilipinas para sa commercial use. Sa panayam ng Brigada News F.M. Manila kay Sinag Executive Director Jason Cainglet, iginit nitong mas madaling kumanat ang ASF sa panahon ng tag na lalo na kung hindi maayos ang disposal ng mga apektadong baboy. Kaya naghahabol po yung ating mga hand sa kaabner dahil hmm. pag-ulan po, uh, pag tag kasi, doon talaga kumakalat yung ASF. Dahil karamihan po ng baboy na tinamaan ng ASF, binaon lang natin. Eh, kasi mm -hmm. bawal yung sunugin o oh, masyadong malaki yung halaga pag susunugin mo. Kailangan talaga yung mga malalaking incinerator. Tapos ang baon naman natin, mga 3-5 feet lang. Mm -hmm. Kaya po tinuulan, uh, kumbaga eh, nandun yung pangamba dahil ang ASF po kahit sa tubig ay doon nakakahawa. No? Idinagdag pa ni Kainglet na kawalan din ng bakuna ang dahilan kung bakit natatakot ang mga backyard at commercial racers na magparami ng kanilang alagang baboy. Gate pa ni Kainglet ka na dapat aprobahan na ng bakuna, posible na makabawi ang industriya sa loob ng isa hanggang dalawang taon. Sa ngayon mga kabrikada, umaasa ang sektor na mapabilis ang vaccine approval bago pa luma lumala ang kakulangan sa supply ng baboy sa pansa. pa uh, eventually, yung bakuna po talaga ang siyang... Uh tutulong para mm. mapahawirin yung pangamba ng ating mga magbababuyo. Ang tinig ni Sinag Executive Director Jason Kainglet. Brigada balita nationwide. Brigada balita nationwide. Samantala mga kabrigada, sa ibang panig pa rin ang ating mga balita. Iniyak naman ng Philippine Coconut Authority or PCA ang sapat na intervention para sa mga coco farmers na apektado naman ng coconut scale insect o mas kilala sa tawag na coco Lisap. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay PCA Deputy Administrator Roel Rosales, sinabi ni nitong may sapat na mga pamamaraan ng ahensya para ito'y matugunan. Ilan bang sa mga ginagawang hakbang ng PCA ay ang sapat na treatment at maging ang pruning sa mga pektadong puno ng nyog. Ang treatment process po kasi natin, naglilip pruning muna tayo para mabawasan yung population. Pagkatapos po noon, ay uh, ginagamit tayo ng mga insekto na kumakain ng CSI. After that, ay, isa sa treatment natin ay yung fertilization. Pag nababa na natin yung infested na leaves o yung fronds, mababawasan na yung population. Kung so, maalala mga kabrigada, ang kokolisap ay higit na ang nga sa ilang bahagi ho ng Calabar Zone at ilang areas sa Mindanao. Since may mga kalahatin million milyon tayo na puno na apektado. So, is on data, we have about 3,000 farmers spread all over the country that are affected by the infestation. Karamihan po nito ay nasa Sambuanga area, particular sa Sambuanga City. Pero kung iuugnay natin to sa total production ng ating bansa, every year, ang Pilipinas po ay nagpuproduce ng 14 to 15 billion nat. Maliit lang po, pero very mindful kami na alam namin may economic loss yung mga local community. Ang tinig ni Philippine Coconut Authority Deputy Administrator Roel Rosales. Ikadabalita Nationwide. Nanindigan naman mga kabrigada ang kabataan party list na hindi uobra ang paliwanag ng Duterte Youth Party List hinggil sa paggamit ng apelya ng Cardema ng nominon si Drexie. Bumaalala mga kabrigada pinagpapaliwanag ng Comanek ang Duterte Youth para rito pero ang depensa naman ng kanyang chairman na si Ronald Cardema, political name ang uh, lang naman yan. Halimbawa isang kandidato ay pwedeng pumili ng pangalang ilalagay sa balota para may recall. Sa panayam ng Brigada News FM, kay Kabataan Party List Representative Elec Rene Co. Iginit ito bagabat. Ginagawa naman talaga ito. Hindi yan pwede sa Party List Candidates. Anya, pinapayagan yan sa mga individual candidates. Pero kung nominee ka ng isang Party List, wala namang opsyon para maglagay ng nickname. Tignan mo yung document. Wala yan hindi pala mm -hmm. Sa ibang mga kandidato, mayroong blanko dyan na sasabi kung, may mm -hmm. na itawag sa sarili mo, mm hindi -hmm. ko Walang ganun sa party list. Ang meron, that means, first name, middle name. Yan ang tining ni Kabataan Party List Elect, Representative Elect, Rene Co. Brigada Baldita Nationwide. Ang Comelec naman mga kabrigada nais nang baguhin ang lumang campaign spending limit. Brigada Katrina Hunson, i mo. Brigada Live <laughs> Report Naniniwala ang Commission on Elections sa hindi na akma sa kasalukuyang panahon ng tinakdang limitasyon sa campaign spending ng mga kandidato. ay kay Comelec Chairman George Garcia, hindi sa ang kasalukuyang halagang 3 piso kada botante para sa may mga partidong tumatakbo at 5 piso para sa independent, gate niya sa mahal na mga materyales at digital promos ngayon, tila hindi na ito realistiko. Bunsod nito, nais ng hensya na amyendahan ng Republic Act No. 7166 na halos tatlong dekada ng hindi nababago. Paliwanag na hensya, kailangan umay ng batas sa modernong gastos ng pangampanya upang hindi rin malagay sa alanganin ang mga kandidato. In the heart of changing lives, ako, si Brigada Katrina Onson ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News.

Iniyak naman ang operator na IA Expressway na magkakaroon ng masusing investigasyon sa isang aksidente kung saan mga kabrikada ay nabagsakan ng tipak ng semento ang isang motoristang dumaraan dito. Sa isang pahayag, sinabi ng Skyway O&M Corporation na highly unusual at isolated lang din ang insidente. Sa kabila niyan, mga kabrikada, nagsagawa na sila ng inspeksyon na para matiyak na di na maulit ang insidente. Siniseryoso rin daw ang nangyari at sinigurong ligtas pa rin itong daanan ng mga motorista. Sa ngayon mga kabrigada, tuloy-tuloy umano ang pagkikipag-coordinate nila sa pamilya ng motorista para maibigay ang kinakailangan. tunong. Balita Nationwide. Nationwide. Balita naman mga kabrigada sa larangan ng palakasan. Dinomina ng Indiana Pacers ang fourth quarter upang talunin ang Oklahoma City Thunder 116-107 at kunin ang 2-1 bilang bentahe sa NBA Finals. Bumida si Tyrese Halliburton sa Pacers sa kanyang 22 points, 11 assists at 9 rebounds. Abang nagambag naman si Pascal Siakam ng 21 points. Ang pagsiklap din mula sa Bens si Benedict Maturin na may 27 points at nagtala. Ang Pacers ng 49-18 bilang Bens points advantage. Hindi sapat ang pinagsamang 70 points ni Jalen Williams, Shai Jeljus Alexander at Chet Hongreen para naman sa Thunder. Nakahabol ang Indiana mula sa 5 points sa pagkakabaon bago ang 4th quarter at nagtala naman ng 32-18 na scoring run sa huli. Gagarinapin ang Game 4 ngayong Sabado sa Indiana. Digata, balbita, nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man? Napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Ang mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. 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 Sa tanghali! Balita Nationwide sa Brigada Balita Nationwide. Mga kabrigada, inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Mga trending na balita ang kinanap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's s 1 Capsule. Buong puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping, inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera at Brigada Abner Francisco. Maraming salamat sa inyong pagiginig at maligayang araw ng kalayaan. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the music and news. Authority! Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Dry Max Dietary Supplement Capsule Ang pahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule 16 years ng kasama mo Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika, sa musika. at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of